Hello mga ka Sweetlyn, mga kainday dyan. Ayan. Pakita ko lang sa inyo ang aking pagkain for tonight. <laughs> Tingnan nyo guys. Ayan. Paano ba to? Eh, hindi maano, hindi maikot. Ayan pala. Ayan guys. Ito laham to guys. Tapos buto-buto siya guys. Ang sarap. Tapos ito yung kanina yung tira ko sa Mahamos. Yan yung chicken. Ang tawag nito, kabsa. Ito yung kabsa. Kabsa biryani. Hmm. Ka oh, kabsa biryani. Biryani kanina yung kinain ko. Tapos ito naman, kabsa. Ito, yung manok ito na sa Mahamos. Sayang naman kung ililift natin. Tapos ito pa yung pagkain na atsal. Diba? Ganito yung pagkain niyan guys, oh. Atsal. Tapos sibuyas. May saging ako. Ito guys, minimerienda nila to. Kaya nung sinubukan ko, oo nga no, sarap. Yung mahal sa atin yan. Kaya hindi pwedeng merindahin. <laughs> Tinapay lang. Mm. Yung pagkain niyan. Yung aking manok. Maano siya? Ma crispy. Tapos medyo matamis-tamis na. Lasang atsal. Meron din yan, ano, medyo maanghang. Yung patulis siya. Mm, may merienda din nila yun. Pag nahinog yung pula din. Pag ganyan gun. Kaso lang, pahaba yun. Mga ganun. Haba. Atsal din. Pero hindi ganito na ano. Malaki guys, no? <laughs> Ay, ano niya, buto. Atsal. Kunti lang yung buto niya. Um. Pag isang kainan, busog ka na.
Di ba? Hindi na ako kumakain ng kanin, yung atsal na lang kinain ko. Masarap guys pag nasubukan nyo. Masarap. Atsal na malalaki. Yung merienda nila yan. Yung patola lang siguro, hindi kumakain ng hilaw. Hindi man din nila kinakain ng hilaw. <laughs> Diba? Kaya kayo guys, lahat ng kinakain nila, kainin nyo. Kasi, mahina lang yung mga dugo nila, pero matibay sila. Aray. Matitibay. Okay. Aray ko, nakamot ko na naman yung bootleg. Yung pichay nga eh. Okay lang yung, ay yung, mm, yung pichay, kinikilaw din nila. Okay lang yung mustasa kaya kinikilaw talaga. Yung pichay, kinikilaw din nila. Hmm. Ang hindi lang dito nakikilaw yung ano, mm, kalabasa, patola, mm, tawag nito, ma, mm, okra. Yung saluyot, kinikilaw nila yan. Hindi yung kinikilaw na ano, ha? Na ano nila yung ginigiling, biniblender nila, tapos lagyan ng, buhusan lang ng mainit. Hmm. Kasi may himayan na ng, ng ano, ng laman ng manok. Ayun na. Kaya minsan ma, maaamoy mo pa yung amoy ng saluyot. Di ba maamoy yung saluyot? Hmm. Pero pag luto na yung saluyot, hindi naman maamoy yan. Kaso nga lang sa nila ganun. Kaya, bulalo. Hmm. Buto. Ito naman sibuyas.
Mga pagkain dito guys. Kung sa atin lahat niluluto, dito halos kinikilaw lahat. <laughs> Pero sila, hindi sila nakilaw ng isda. Hindi. Mga gulay lang. Sa atin naman, pili lang yung, ginugul, yung kinikilaw natin na gulay. Sa kanila, wala. Kahit damo. Yung damo sa atin, gulay sa kanila dito. Akala kong spinach, niluluto lang. Sinasali din pala nila sa ano, salata na tinatawag. Sarap. Ay, masanay ka talaga. Mabubuhay ka dito kung wala kang pili. Pag hindi, ah. Mangangayayat ka. Guys. Again, ang aking ano, pagkain. Pakita ko sa'yo ulit. Hadi kabsa. Kabsa laham. Laham kabsa. Kanina biryani chicken sa akin. Ay, biryani laham. Tapos, uh, basta kumain ako ng biryani laham, kumain din ako ng ito. Yung natira. Ayan, guys. Thank you guys sa inyong lahat. <coughs> Nasamid ako guys. Love you all. Keep safe everyone.